Nakita ko sa ano kanina eh, sa news eh. Parang nasa 12,000 mahigit na naman COVID cases po yan. Galing yan sa DOH, no, Department of Health. So alamin natin nga kung totoo ba yan. Eh, alamin nyo sa ngayon, marami yung kasi nanloloko. Pero ito, galing ito sa ano, DOH, GMA News to eh. Check nyo nga. Dapat lagi kayong ready for that. Dahil ano mo, para din tayo nasa news. Kailangan malalaman ng ating mga kababayan ng mga pangyayari ngayon. O, dapat, wala kayong ginagawa kanina, kundi magtinginan. Ako pa nagsabi sa inyo, 12,000 plus. Aba, be alert. O ngayon, wala ba? Pwede natin pwede pakita? Hanapin nyo nga dyan. Jason, be alert. Para malaman, mamaya, ako mabas dyan. Baka salta ka ng salta, hindi mo totoo. Pakita natin yan, hoy! Kayo, ngayon, dapat kanina pa lang, gumagawa na kayo. Ano bang tungkulin natin? Magbigay ng impormasyon dahil tayo lang ang live ngayon. Saka ang news. Ibigay natin lahat ng impormasyon sa ating mga kababayan. Papaalala po namin hanggang ECQ pa rin po tayo. Dahil lagay nyo sa ano, TV natin. Di ba? So para makita nila, importante, tumulong tayo sa gobyerno, tumulong tayo sa ating mga kababayan na nalalaman po nila. Noong isang araw, 9,000 na lang eh. Ngayon, dumami na naman po. Bakit kaya? Di ba? Kasi nga, una, punong-puno na raw po yung mga ospital. Nakakalungkot talaga ito nangyayari ito sa ating lahat, sa buong mundo. Nako, Diyos ko po sa Brazil, o yan, 12,222 po cases. As of kanina. Hindi, nakita ko kanina sa GMA News eh. Ipakita nyo para legal na legal. Pag dumadami tao dito, nagkakaroon kayo ng problema. Pag kukunti lang, magaling kayo. Yan. Saan galing yan? GMA News yan. Para alam natin, okay. So, 12,222, 225 po ang COVID cases for today. As of, ano yan? Pakita natin dyan. Jason. Yan, no? Tama ba? Nasa TV? Pakita nyo, i-plus nyo. Read Philippines reports, 12,221 new cases. Di ba? Di ba? Ano to? Seryosong usapan to. Okay, tingnan natin. So, kailangan malaintindihan nyo. Walang sounds yan. Yan, para maintindihan natin. Akin na yung camera mo. 12,225 new COVID-19 cases. Record high. Wow, 401 new deaths po. Medyo nakakalungkot po ito ha. Ito news na to, nakakalungkot po sa ating lahat to. Ang hirap na ho na pinagdadaanan natin, ganyan pa nangyayari. Marami pa po nagbubuwis ng buhay. Ayan ho, medyo mabigat to. Kaya namin pinapakita sa inyo to para ho malaman natin lahat. Ito ho ang mga latest na nangyayari sa atin. At, nakakalungkot po talaga ito. Galing po ito sa ano ha, GMA News. Ayan ho, kung nakikita nyo.
Na medyo bumaba na po ito ng ilang araw eh. Tumaas na naman po tayo. Ang hirap po talaga ng pinagdadaanan natin. Yan, para makita nyo lang. Yan, ano ba dapat natin gawin? Talagang hirap. Ang hirap mag-isip. Ang hirap magplano. Ang hirap po na ano dapat natin gawin. Para lang maintindihan nyo, uulitin po namin. Eh, kung ganyan ang mangyayari, eh, ano ba mangyayari sa atin? Palagay ko, eh, tuloy-tuloy itong ECQ na to dahil eto atang pinakamaraming ano, no? May namatay, no? 401 deaths. And then, 12,225 po ang new COVID-19 cases po. Ang record high is 401 new deaths po yan. Medyo malungkot po itong balita na to sa atin. Kaya kung ho inaano to, parang part na rin kami ng news. Kasi kami lang naman po on live sa ngayon, sa lahat ng programa ho ngayon, sa lahat ng mga channels na napapanood nyo, sa telebisyon, kami lang ang live. At syempre, ang news. Ang unang hirit, nandyan po. Nandyan din po ang saksi at syempre ang 24 oras. So, eh, siyempre nag-iisip ka, ano ba gagawin? Paano ba gagawin? Hindi na natin, talagang nagiging ano ka na eh. Kumbaga, parang nagiging manhid ka, tulala. Pero huwag tayong magpapatalo rito. Lumaban, lumaban tayo. Labanan natin tong COVID na to. Ano paglaban natin? Yan, ito, to protect ourselves. Face mask, face shield, ito po. Dito, obligado na kami. Kaya lang hindi ako nagaganyan. Ako naman po walang katabi. So, pero pa nag-uusap-usap po kami dito, lahat kami naka-face mask at face shield. Hanggang sa pag-uwi. Ito, talaga ang requirement namin ho dito, starting Monday, eh talagang wala munang uwian. Diba? Dahil ho, kailangan eh, kahit na, ito, basta ito pangako ko sa inyo. Kung wala akong kasama dito, kahit isang camera lang, basta matuloy lang yung programa. Kung hindi po pwede iba, kasi iba may mga pamilya rin. Siyempre, maintindihan natin. Eh basta ma-air lang to, araw-araw. Eh wag na kayo mag-expect na magagandang shots kasi isa lang ang camera o dalawa. Kung ano man, ako na lang pipindot. O camera 1. O, kunyari, ito, direct ha. Camera 1 tayo, o. O, 1. Camera 2. Ha? Camera 3. Balik tayo sa 1. Huwag mo ako unahan. <laughs> Wala pa, direct excited. Balik tayo sa 3. 2. 1. 4. Walang 4. <laughs> Tatlo lang ang camera namin. Kaya palakpakan niyo yung GMA Engineering. Okay, tuloy-tuloy tayo. Eh, sama-sama tayo sa paglaban ng COVID na yan. Tandaan nyo, importante ho. Face mask, face shield, social distance. Tama muna yung mga party-party. Diyos ko po.
Nagkakandahawa, dumadami ho ang naapektuhan nito, dumadami ho ang namamatay. Diyos ko, mahalin niyo naman ang ating bansa, mahalin niyo ang ating kapwa. Magmahalan tayo, huwag tayo maging ganyan. Diyos ko, meron pa kung ano-ano ginagawa niyo, titigas ng ulo. Eh kayo bahala, pag ganyan kayo, sundin mo, arestado kayo. At hindi lang ho yan, ang mabigat yan, hahawahan niyo pa yung pamilya niyo. Di ba? Mahalin niyo ang buhay natin at buhay na inyong mama sa buhay. Tuloy-tuloy tayo. Iyon naman ho, eh, ano lang, kumbaga eh, payong kaibigan, at para pag-uusapan lang. Huwag niyong mamasamain yon dahil ito ay araw ng kagitingan. Ulitin natin, lahat ng frontliners, kayo ang mga magigiting na nagsisilbi sa ating bayan. Okay. Congratulations sa atin dahil meron tayong mga... Congratulate ko dahil may mga ganyan tao, di ba? Na tumutulong sa atin. O, tuloy-tuloy tayo at
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!